In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus ang talinghagang ito sa mga taong ang tingin sa sarili matuwid at humahamak naman sa iba. May dalawang lalaking pumanhik sa templo upang manalangin. Ang isa'y Pariseo at ang isa nama'y publikano. Tumindig ang Pariseo at pabulong na nanalangin ng ganito: Nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat hindi ako katulad ng iba, mga magnanakaw, mga magdaraya, mga mangangalunya, o kaya'y katulad ng publikanong ito. Makalawa akong nag-aayuno sa loob ng sanlinggo. Nagbibigay ako ng ikapu ng lahat kong kinikita. Samantala, ang publikano'y nakatayo sa malayo, hindi man lamang makatingin sa langit, kundi dinadagukan ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing kinalulugdan ng Diyos. Ngunit hindi ang isa, sapagkat ang sinumang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Oseas. Narito ang isang maikling refleksyon sa Ebanghelyo.
At sa unang pagbasa kasama ang panalangin para sa ating Santo Papa, Obispo, mga pari at lahat ng may karamdaman. Ang talinghaga ng Pariseo at ng publikano ay isang paalaala sa atin tungkol sa tunay na diwa ng panalangin at pagpapakumbaba. Madaling mahulog sa tukso ng pagiging palalo. Iniisip na tayo ay mas mabuti kaysa sa iba dahil sa ating mga mabubuting gawa. Subalit, ipinapaalala ni Jesus na ang Diyos ay nalulugod sa pusong nagpapakumbaba at umaamin ng kasalanan. Gaya ng publikano na buong taimtim na humihingi ng awa. Ngayong Kwaresma, ito ay isang hamon para sa atin. Tayo ba ay tunay nagpapakumbaba sa harap ng Diyos? Ang ating panalangin ba ay nagpapahayag ng ating tunay na pangangailangan ng kanyang habag? O minsan ba ay nahulog tayo sa pagmamataas at panghuhusga sa iba? Sa aklat ng Oseas, narinig natin ang panawagan ng Diyos sa pagbabalik loob. Halika, tayo'y manumbalik sa Panginoon. Sa gitna ng ating kasalanan at pagkukulang, patuloy tayong inaanyayahan ng Diyos na bumalik sa Kanya. Subalit, ipinapaalala rin ng Panginoon na ang tunay na nais niya ay awa at pagmamahal, hindi lamang panlabas na ritual. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa panahon ng Kwaresma, tinatawag mo kami sa pagbabalik loob. Tulungan mo kaming magpakumbaba at tunay na lumalapit sa iyo, hindi sa aming mabubuting gawa, kundi dahil sa iyong walang hanggang awa. Ipinagdarasal namin ang aming mahal na Santo Papa Francisco, Obispo Jose Bantolo, at Padre Vicente Gomez.
Bigyan mo sila ng lakas, kagalingan, at patuloy na pagpapala sa kanilang paglilingkod. Ipagkaloob mo rin ang kagalingan sa lahat ng may sakit, lalo na ang mga nakikinig at nanonood ng iyong salita. Panginoon, baguhin mo kami at ang aming simbahan upang maging mas tapat sa iyong tawag. Gabayan mo kami at ang aming bawat tugon namin sa pagbabago sa aming pananampalataya at sa mga hamon ng aming panahon. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church, Section 2559 to 2565. Ang kahulugan ng tunay na panalangin. Homilya ni Pope Francis sa Lucas, October 2019. Ang diwa ng pagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Dokumento ng Vatican II, Gaudium et Spes, ang panawagan ng simbahan sa pagbabalik loob at awa. Naway maging makahulugan ang ating pagninilay ngayong Kwaresma. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang ating puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!